Tatlong ginagawa sa'yo ng pusa, swerte pala. Ang pusa ay mayroong natatanging kakayahan na tanging sila lang ang meron. Ang ibang mga hayop ay mayroong natatangi rin na kakayahan, ngunit kakaiba ang pusa. Ang pusa ay may kakayahang ma-detect o malaman agad kung ano ang pupwedeng mangyari. At ito ay naiiwasan nila kaagad. Maaari din nilang malaman kung mayroong swerteng paparating. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang mga galaw. Kapag nakita mo ang tatlong galaw na ito, ito ay nagpapahiwatig ng swerte. Tandaan mo, kung ang pusa mo ay minamahal mo, paniguradong magdadala sila ng swerte sa iyo. At palagi silang magbabantay para sa iyo. Dahil ang mga pusa ay hindi lamang natutulog o kumakain ang ginagawa sa araw-araw. Hindi mo lang alam sila ay nakabantay sa iyo dahil ayaw ka nilang mapahamak habang ikaw ay natutulog. Isa ito sa mga kakayahan ng pusa na dapat malaman mo. Mayroon palang hatid na swerte kapag ginawa nila ito at ito ay nakita mo. A grooming cat. Kapag nakita mo ang pusa mo na nililinisan ang kanyang mukha gamit ang kanyang kamay, ito ay nangangahulugan ng dalawang ibig sabihin. Kapag ang kamay na ginamit niya panglinis ay sa kaliwa, ang ibig sabihin nito, ito ay nangangahulugan ng general luck o overall na swerte. Kapag ang ginamit na panlinis naman ay sa kanan, ito ay nangangahulugan ng bagong bisita. Pakatandaan mabuti kapag nakita ito sa pusa mo, titingnan mo kaagad ang kung aling kamay ang kanyang ginamit na panlinis. Kapag nakita mo ang kaliwa, ito ay nangangahulugan ng overall luck. Kinakailangang pakainin mo ang pusa. Sapagkat kapag pinakain mo ito, ito ay nangangahulugan ng katuparan. At hayaan siyang kumain mag-isa, huwag muna siyang hayaang mayroong kasalo. Ito ay kabayaran sa kanyang pagbibigay ng hipahiwatig na mayroong swerteng paparating.
Paghatsing ng pusa mo. Kung ang iyong alagang pusa ay wala namang anumang nararamdaman o anumang karamdaman sa katawan, ngunit bigla itong humatsing nang hindi inaasahan at nagkataon naman na ikaw ay nakaharap, ang ibig sabihin nito, good luck. Kapag ito ay ginawa ng pusa mo, mayroong paparating na money luck para sa'yo. Kung nais mo na maisakatuparan ang pinapahiwatig sa'yo ng pusa, kapag siya ay humatsing, pumalakpak ka kaagad. Pumalakpak ka ng 3 beses para mapapasok sa tahanan ninyo ang money luck na paparating para sa inyo. Ito ay nangangahulugan na alam ng pusa na mayroong paparating na swerte, kaya't huwag palagpasin. Kapag narinig ito or nakita, palakpak agad. Kahulugan niyan ay pagtanggap. Mahalaga na huwag pakawalan ang mga swerteng ipinapahiwatig ng mga alaga nating pusa. Itim na pusa, swerte. Sa mga hindi nakakaalam, ang itim na pusa ay pinaniniwalaan nila na kayang kalabanin ang mga malas na enerhiya o ito ay kinakatakutan ng mga mangkukulam. Ito ay ayon sa paniniwala na ang itim na pusa ay may kakayahang lusawin o alisin ang mga malas na nagmula sa taong gumagawa nito. Kaya't ang sinasabi ng karamihan, takot ang mangkukulam sa mga itim na pusa dahil ang mga itim na pusa ay may kakayahang ibalik sa kanila anumang kamalasang hinihiling nila para sa iba. Mahalaga ang pagkakaroon ng itim na pusa sa tahanan, sapagkat anumang malas na darating, ito ay mahaharang at hindi makakapasok sa iyong tahanan. Palaging titingnan kung gagawin ba ito ng itim na pusa mo. Kapag siya ay umupo sa gitna ng pintuan ninyo, kumuha ka kaagad ng asin at ilagay mo sa lalagyan. Ilagay mo sa likod ng pinto dahil siguradong mayroong paparating na kamalasan, kaya't nakaupo sa pinto ang itim na pusa dahil para bantayan ito. Para makatiyak ng kaligtasan sa mga malas na enerhiya, maglagay ng asin sa lalagyan para maharang ang mga ito.
Psychic ability. Ito ang maaaring maitulong sa iyo ng pagkakaroon ng puting pusa. Ang puting pusa ay kayang makatulong sa iyo na maibalik ang mga swerteng nawala sa iyo at maaaring gisingin ang abilidad mo para makita ang mga malas sa paligid. Maaaring matulungan ka ng mga puting pusa dahil may kakayahan sila na magpabatid sa iyo ng mga malas na nakapaligid na nagiging dahilan ng hindi magandang pangyayari sa buhay. Ang pag-aalaga ng pusa ay maaaring magdulot ng pagbabago sa buhay. Maging ang swerte ay maaaring madala nito sa iyo. Tandaan mo lamang na kung ano ang ginagawa mo sa iyong pusa, siya rin ang ibabalik nito sa iyo ng doble. Kaya siguraduhin mo na sila ay mamahalin mo dahil hindi lang swerte ang kaya nilang idulot sa iyo. Ako po si Selena, ang bagong may-ari ng channel na ito. Kung may tanong ka, mag-comment ka lamang sa baba. Maraming salamat sa panonood.